So guys, mapagpalang araw. So magdilig po tayo. Ayan. So pasensya, humina yung makina pero okay na po yan. Makaka ano na po kasi hindi ko kasi pinol yung selector ng makina. Yan, so ano po tayo? Kasi kailangan diligan ng pichay bawat araw basta bagong tanim pa lang. Pero pag uh, ano na, medyo malaki na to, mangyari sing sing laki na ng palad yung ano, sing laki ng palad yung tanim ng pechay, ay magiging okay na to. Okay? So yan po. Yan, uy, may bato. Yan. Kunin ko lang. Parang mutya. Yan. Bato. Makintab. Iya. Wow. Hm. Parang okay to ah. Punasan natin. Hello. So ito po ang buhay ng kapatid nyo. Ah, isang magsasakang antingirong manggagamot. Wow. Parang bantilis. Bato bantilis. Yan. So salang natin mamaya sa altar. Napakakintab. Yan oh. Oh. Umagang umaga dito pa sa bukid natin. Yan. So ayan. Back to ano tayo. Kasi back to topic. Lagay ko lang to. Ayan. Yan. So yan yung ano natin, trabaho tuwing umaga. Okay. So yan pong update. Napakalaki po ng tana taniman natin ha, pichay. So ito yung bago, yung ano, yung nauuna. I think next week ano na kami, harvest time na. So magkasunod po itong pitsaya namin. Yan. So dalawang ano kasi, dalawa lang kasi ang supply ng tubig na ginamit ko. Ang isang return papunta sa tangke. At ito naman pong isa, ito yung pang dilig natin. Siguro naipit yung hose dito sa uh, itaas. Kaya yan, may kunti lang yung supply ng tubig. Pero okay na po yan. Mainam lang po sa pangdilig ng ating pananim. Yan. At sa pasamainam, umagang umaga nakakuha tayo ng mahalagang bato.
Okay. At least makatikim sila ng dilig. So balikan ko lang, sinabi ko kanina, pag bago pa kasi ang pechay, kailangan nila na makatikim ng dilig. Mga tatlong araw o hanggang sa limang araw. Pero pag magsinglaki na po ito ng uh, palad, ang dahon niya, pwede na po siyang alternate na ng pagdidilig. Maliban na lang kung mataas yung init. Okay? So, yan po ang update natin mga kaibigan. Yan. So, kung napapansin nyo, multiculture tayo. May luya na, may pechay pa. Kasi yung luya, isang bagong, ay, isang taon pa bago tayo makatikim ng pera niyan. Kaya alternate tayo. Ah, meron tayong alternative na lahat ng tataniman natin ng gulay ay lagyan muna ng pechay. Kasi ang pechay, forty-five days above. So makakatikim ka na ng pera. O, pwede ka nang kikita. Yan. Yan. So hindi naman siya masya, uh, kailangan palakasin yung mas, masyadong ang tubig kasi ano, hindi pwede palakasin ang todo ang tubig kasi maaring ma ano, mabutas yung dahon ng pechay. Eh, sa pechay, importante sa kanila ay ang dahon. Okay. Yan o. So mga bagong pananim tong dito, yung nauuna, uh, next week ata harvest time na tayo. Yan. So may adjust naman to. Yan o. Pwedeng buo, pwede din ganyan. At siyempre, yung ginamit ko kanina, balik natin doon. Yan. Ito gamit na natin para hindi po masira yung pechay. Itong klase na nozzle. Pinalitan ko yung una. Ayan o. So, ito. O, kahit pa i-ganyan-ganyan mo, hindi po masisira ang pechay. Yan. Pwede din ganyan. Parang ihi ng tao. <laughs> Yan, ito yung pinaka ano. Ito yung talaga pinakamainam.
Okay. So, isang mapagpalang panahon po. Yan. Uh,